Hello mga ka-chubs!
Tulod na.
For today's vlog is andito tayo sa sinasabi nila na kuweba. Yan. Dito sa, located po siya dito sa San Isidro, San Isidro, no? Yan. San Isidro. Yan po. Pakita ko sa inyo kung saan yung kuweba ha. Langob kung sa Bisaya pa. Yan. Yan po siya.
Yang sulod na ko yan. Yang.
Yan siya mga ka-chubs. Malayo pa lang ako na may naaamoy na akong hindi maganda ba. Yung parang mga ano ba yung mga uh, tae ng paniki. Yun yung mga naririnig natin. Kaya pure bayag. Butang iog luwa imong ano bi.
No.
Yan po siya guys. So hindi naman tayo pwedeng pumasok kasi nga may nakalagay naman na karatula doon oh. Na hindi tayo pwedeng pumasok kasi hindi pa po yan inaano eh. Nung unang panahon mga ka-chubs is marami pong unggoy dito. Kaya nga, wala namang nagpapakita sa atin ngayon. It's because siguro unti-unti nang napasok ito ng mga tao kasi tingnan nyo, may ano siya. Yun oh, yung igiba ng ano ba, yung tubig ba, yung baon. Oh, may ganyan po siya. So, marami nang nakapasok dito. Marami naman daw mga turista ata na pupunta dito. Noong unang panahon is, nung bata pa ako, nakapunta na ako dito noon kaso lang hindi pa siya masyadong nadidiscover ba. Sige na, akyat na. Kasama ko sila. Go, let's go. So, hindi kami masyadong magtagal mga kachabs kasi uulan na. Akyat pa kami doon. Malayo pa ang akyatan namin. So, wala naman tayong nakitang unggoy. Wala namang unggoy na nagpapakita sa atin. Yan. Iwan ko dyan sa loob. Hanggang dito na lang muna tayo mga kachabs kasi di naman tayo puma- hindi naman tayo pwedeng pumasok doon. Yan. Di naman tayo pwedeng pumasok doon kasi nga, di ba? May karatula po dyan. Ha?
Han. Han. Han.
Mahulog mo ha.
Mama, hitsik na.
Lala, tara. So, uwi na kami guys. Mga kachabs, so uwi na tayo. Paakyat tayo kasi yung pag... Hey, make it fast. Ulan na. Tapos wala pa tayong paglagyan ng ating cellphone. So, akyat tayo.
Nakaduog ka lang sa tingin sa yan.
Pahirapan po konti yung pag-akyat.
Yan no.
Sige. Kasama ko yung mga bata. Malayo pa lang naaamoy na natin. Yan po yun siya. Oh. Yan po. So, Buta na tayo ng ulan. Guys, thank you for watching. Please, subscribe naman my little YouTube. Share naman mga guys. Bye-bye!